Okay, guys, oh. nandito na kami sa Ocean Adventure. <laughs> Ang <laughs> daming mga monkey. <mangki. laughs> Ayun, no, kumukha niya na may anak ko. <laughs> okay, guys, oh. Kalino ka mukha yan? Daddy. Ayun guys, o. Oh. Ang daming monkey guys, <laughs> o.

sasagpalo na, ako na no. niya guys so. naano no, siguro to? kawain siya na pilay buntis? buntis siya buntis siya guys so. oh, ito, no. ano, meron pa rin do? <laughs> ito. ito. Para ako yan, para ako. Tayo, tayo. Asawa niya siguro yan. Unggoy, oh. Asawa niya yan, oh. Hindi natin bike guys, kompleto na kami. Hindi pa kami pinapapasok dahil yan ni... Ano ba ang oras ng bukas? Ay. Guys, so ito. Kawawa naman to. Muntis siya tapos ano, disable yung kanang kam kamay. Mm -hmm. Lo, Hi, hi. Hi, hi ka, hi. Awak kuat, awak ang dami pala, ang dami. Ang dami pala, may. Ayun <coughs> ay, po. Ayun, no, naglalapitan na kayo po. Ang dami, ayun no. Ang ay, dami, pabunta na rito. Ayun no, ang ay, ay, dami rin no, pabunta Ang dami pala dito. Ang dami dami, may baby o. Oh. Ito, para ako to. Alam mo yung ungoy sa taas si ah, daddy Tama mo Si daddy Kaya guys, awa ka mo Uy, uh, pakagat ka dyan. May rapis yan. Hindi, nakamawa ka. Dati yun. Dati <laughs> Ay, yung daming dede oh! yung daming yung daming dito. Ay, anak pa sana, ilalim mo. Ay, anak ba yan? Ay, nakasabit. Anak pa, dede. Ano sweet? nakasabit Ang kulit naman. Ay, yun yung babae. Ito, matapang to. Ito lalaki to. Ito lalaki to. Ito to. na lalaki Dami mga kito Okay, daming oh. ano. Ito mga mami. Ayun dami. Ang dami guys Dami. dami kaysa, oh. huh? Puro maliliit to. <laughs> Ay, lalayo,